Ay, ito po, breaking news! Nako po, Kiko, sumabog tila sa galit sa Net25 at sa mga anchor nito. Sabi niya, Shawie, masama ang loob. At sabi niya po, ni mismo ni Kiko, eh, binastos niyo ang aking asawa. Totoo kaya to? O sadyang saloobin lang po ni Kiko? Basahin po sa kanya. Sa kanya, ito po kasing nakaraan sa mga hindi po nakasubaybay. Alam po natin na si Senator Marcoleta ay nanawagan kay Kiko na wag nang mangialam doon sa ginagawang investigasyon. Kasi ayon kay Kiko, ha, yung nakaraan post ni Kiko, balikan natin yung nakaraan post ni Kiko para tayo malinawan, ha. Ayon po sa kanya, sumagot siya kay sinabi kasi ni Senator Marcoleta, nanawagan siya na itigil ni Kiko ang kanyang ginagawa. Ngayon, sumagot si Kiko na part, ito sumagot si Kiko. Ito sagot ni Kiko sa nakaraan. Babasahin ko muna sa inyo ha, para mas maliwanagan po kung saan nagsimula. Kung saan nagsimula po ang alitang ito. No, ito ha. Sa pahayag ni Senator Marcoleta, ininsulto sa kanya ang mungkahi na buo isang independent commission. Bumuo ng isang independent commission. Una sa lahat, mali ang impormasyon ni Senator Marcoleta. Hindi ako nagmungkahi ng independent commission sa panukalang SB 1215 nito ni Senator Sotto. Kulang siya sa research. Kulang sa research. Pangalawa, eh paano pala kung hindi kulang sa research? Sa bagay, sige, opinion mo yan. Pangalawa, hindi natin siya pinipigilan mag-imbestiga at hindi niya rin ito pwedeng pigilan. Suportahan ang panukalang batas ni Senator Sotto na bumuo ng Independent Investigative Commission para sa imbestigahan ang korupsyon sa flood control projects. Sa Senado, baka hindi pa niya alam na malayang maaring man magmungkahi ang mga senador ng mga panukalang batas at malayang nanawagan sa suporta sa mga nasabing panukalang batas ang bawat isa sa amin. Hindi ito pang-insulto, trabaho namin ito. Sabi ko nga sa inyo, trabaho mo yan. Trabaho niyo po yan. Ha? Kung iginalang mo, sabi mo, sinuportahan mo, ibig sabihin ginalang mo, nirespeto mo. Alin? Yung panukalang batas ni Senator Sotto. Alin yon? Yung independent, ayan o, Independent Investigative Commission. Iginalang mo at sinuportahan mo. Samantala yung ginagawa ni Senator Rodante Marcoleta na bilang Blue Ribbon Committee, nag-imbestiga ka sa tingin mo.
Buti pa kay Kiko, nirespeto mo yung batas niya. Pero yung ginagawa ni Senator Marcoleta, eh ikaw ang sumagot. O, tuloy natin, dito nagsimula. Tatalakayin natin yung kay ano. Sa halip na mainainsulto si Senator Marcoleta, sa halip na mainsulto si Senator Marcoleta, panukala ni Senator Sotto sa pagsuporta ko dito sa galingan na lang niya sa pag-iimbestiga niya at patunayan na husay niya bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Sa halip na insulto si Marcoleta ay panukala, ibig mo, pinigilan mo siya mainsulto sa halip? Pinigilan mo yung damdamin ng tao na mainsulto sa halip na mainsulto si Senator Marcoleta. Ibig sabihin, isang tabi mo muna insulto mo. Patunayan mo muna. Kailangan pa bang patunayan ng isang bagay? O kailangan pa ba ng requirement para hindi ako mainsulto? So, ibig sabihin, pag hindi ko napatunayan na chairman ng Blue Ribbon Committee ko, pwede na ako insultuhin. Kasi ganito naman ang sentence eh. O, ito pa. Matagal na akong Senado. Sir, ang tagal nyo na Senado, sir. Tama. Naging idol ko kayo ng simula. Di ba? Tagal na ako Senado at alam na lahat ng Senado na wala akong oras na makipagpersonalan sa trabaho. Solusyon, pananagutan ng problema na panindigan kurakot sa flood control projects na hinaharap sa taong bayan. Sir, bakit nababasa ko sa comment section? Matagal na po kayong Senado. Pero bakit hindi po kayo naging mabisa? At doon sa flood control noon pa man at sa mga korupsyon, bakit hindi po nalunasan? Tanong ko lang po. Tanong lang po to ha. Gusto kong tanong lang po. Dinaan ko lang po sa tanong. Eto, dumako na po tayo sa kanyang main topic. Nag-post ulit si... Pagkatapos po, ito muna, pakinggan muna natin bago tayo dumako. Pakinggan muna natin ang yung banat ni...
Technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Membro siya.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Membro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin.
Hindi, kasi miyembro siya, tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Membro ka pala, pero gusto pa pala bumukod, mag-imbestiga kasi ginagala mo yung batas ni Tito Sotto. Sa tingin mo, hindi nakaka-insulto kay Rodante Marcoleta yon? O patunayan niya muna pagiging Blue Ribbon Committee niya sa kanya pagtuunan yung pansin, pagiging insulto niya sa kanya naramdaman. Yun ang sabi niyo, sir, eh, kanina. Parang pinipigilan niyo siya mainsulto. Huwag ka muna mag-insulto. Insultong insulto ka na, Marcoleta. Huwag ka muna mainsulto. Patunayan mo muna na maging pagiging Blue Ribbon chairman mo. Parang gano'n lumalabas eh. Pinipigilan mo magalit yung tao, yung insulto ng tao. Marcoleta, sinasabi ko sa iyo ngayon din, huwag kang maiinsulto hanggat Hindi mo napapatunayan, chairman ka. Senaryo ko lang, akin lang yun ha. Parang ganun eh. Tuloy.
Oh.
Same subject matter.
Oh.
Ano po gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Ba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi
Oh, <laughs> pwede bumitiw ka na sa Blue Ribbon Committee kasi nagsusulo ka ng panibagong investigasyon. Nakakagulo. Sabi ko nga sa inyo, bakit kailangan na, sabi, mas maganda nga dalawa eh. Sabi ng isang vlogger dyan na si Panyo, si Epipanyo. Yon. Bakit kailangan, mas maganda daw, dalawa ang nag-iimbestiga. Ha? Dalawa ang nag-iimbestiga. Ha? Dalawa nag-iimbestiga. Dalawa nag-iimbestiga, mas maganda daw? O sige, palagay natin dalawa nag-iimbestiga, ha? Dalawa nag-iimbestiga. Sabi ko nga, mas maliligaw yung taong bayan. Halimbawa, bibigyan ko example, ha? Uulitin ko. Sa isang bahay, may krimen. Dumating yan SOCO. Nag-iimbestiga. Tapos may darating pang isang ahensya mag-iimbestiga. Magugulo! Tama, mali? Di ba? O ito, tuloy natin.
kung chairman kayo,
Parang inaamin niya na hindi niya kaya eh. No?
at saka wala siyang tiwala sa komite.
Oh, ayun pa, ayun
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Ayun.
Uulitin ko ha. Inutusan ni Senator Marcoleta na manawagan kay Shawie.
Sa komite.
Oh, ayun pa, ayun.
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Manawagan ka.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta.
Baka nakikinig siya.
Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman anong tawag doon, hindi nakakasira, nakakainsulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi, tama ka.
Kasi sir, ganito sir Ed. Yung damdamin po ni Senator Marcoleta dito, naiinsulto siya sa ginagawa niyo po. Batay po kay Marcoleta yun ha. Naiinsulto siya sa ginagawa niyo po. Ngayon, wala siyang ibang paraan para pakiusapan kayo. Alangan naman yung best friend niyo dyan, nasa Senado, kung sino man dyan. Pakiusapan, pigilan niyo naman si Kiko. Sino ba dapat yung bata tayo kakausapin? Di ba yung mga magulang natin? Sino dapat kausapin para tayo pigilan sa bagay na ginagawa natin na insulto sa iba, sa pakiramdam ng iba? Batay kay Senator Marcoleta. Sino? Siyempre, yung may bahay. Yung asawa na malapit sa'yo. O kaya kung wala kang asawa, yung guardian mo. Kung wala kang guardian, yung ate mo, yung kapatid mo. Pagsabihan mo naman. Di ba sabi niya, kaya nga sabi ni Senator Marcoleta, kung natatandaan niyo kay Vice Ganda, wala ba, kasi alam niya si Vice Ganda, Wala namang asawa, eh si Ayon. Si Ayon. Di ba? Pero yung kay Vice Ganda, anong sabi niya? Anong sabi niya? Wala bang kaibigan niya para mapayuhan? Di ba? Kasi sa pinakamalapit, yun ang tama. Ako sa nakikita ko, isa pa.
Dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate
Yun na nga.
Dito, sir, mawalang gala na po. Wala po akong nakita rito pambabastos. Yung salitang dinamay, hindi po angkop sa sitwasyong ito. Mo dinamay. Iba kasi yung dinamay eh. Ibang salita yun eh. Dito kasi may paggalang, may nangopo pa. Nananawag, uulitin niya natin para mas magaan.
Sa komite.
Oh, ayun pa, ayun
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Manawagan ka.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta.
Madam Sharon Cuneta, Madam, ginalang.
Pakikausap nyo naman po si Senador
Pakikiusap po, may popa.
Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan, para hindi naman anong tawag doon, hindi nakakasira, nakaka-insulto
Insulto. Naka-insulto, oo.
Sir, dito po nung pinost ito, pinagpuyatan ko pong basahin ng mga comment. Kasi minsan, mas masarap magbasa ng comment kesa doon sa ibang video. Tama, totoo? Mga nanonood, di ba mas masarap magbasa ng comment? Tama? Ngayon, nabasa ko, wala akong nabasa, kalaban man o kahit sa inyo, sa page nyo, na hindi nyo pa napopost yan, nabastos si Sharon. Bagkus sa inyo nakapokus. May mga kumampi sa inyo, pero wala nakaisip na bumastos po kay Madam Shawie. Sa hindi ko maintindihan po, sa bagay, sa inyo po yan, na kung bakit nabastusan kayo. Pero igagalang natin si Senator Kiko sa kanyang, ano niya yan eh, ano nila yan eh, siyempre. Pero sa akin lang po, sir, wala akong nakita sa Net25 na pambabastos. Bagkus si Senator Marcoleta ang nabastusan sa sarili, sa inyo kasi nainsulto siya. Kasi hindi magsasalita to kung ito'y nag-iimbento na kunwari na insulto siya. Talagang nainsulto siya. Kaya niya sinabi ito sa ere. Gets niyo ho? Di ba? Oh, tapusin natin.
Kasi, tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
yung ginawa mo. Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs>
Di ba, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman,
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang Pagkakaintindi ko dyan, iniinsulto niya ako eh.
Oho.
Ako naman, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho. Opo, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong itinalaga sa committee na yan.
Oho.
Dito, sir, hindi niyo naman sinasadyang palitan si insulto si Marcoleta. Pero ipinaalam po sa inyo ni Senator Marcoleta na naiinsulto siya sa nanagawa nyo na pag-iimbestiga din. Ngayon, wala siyang ibang paraan para makausap, mapakiusapan. Iba kasi yung kausap sa mapakiusapan eh. Kundi manawagan doon sa pinakamalapit nyo. Bagay na hindi naman nakakabastos para sa akin ha. Pero kung para sa kay Senador Kiko, eh wala tayong magagawa. Sa loobin niya yon. Pero ginagalang po kita. Ginagalang ko po si Senator Kiko sa kanyang Freedom Express din to eh, saka sa kanyang pahayag dito sa Net25 ngayon. No? Basahin po natin ang kanyang post. Basahin po natin ang kanyang post ha. Oh. Eto na. I-close ko muna to ha. Oh, eto na, eto na, eto na. Basahin po natin. Basahin natin ha. Eto na. Oh. Lalakihan ko, teka, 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 para mas maganda, malakihan daw, lakihan daw, lakihan daw. Ayan na, ayan na, ayan na. Hindi na kayo, ano, magalit. Ayan na. Sa management ng Net25, tama ba sa pagbatikos sa akin ng inyong mga anchors na sina Nelson Lubao at General Bordiaga sa programa Sa Ganang Mamamayan, kung saan naging guest ninyo si Senador Dante Marcoleta, ay dinawit ninyo ang aking may bahay na si Sena Sharon na wala namang kinalaman sa usapin na kurakot sa flood control? Sir, pinagsama-sama nyo kasi. Sabi mo rito, tama ba na pagbatikos sa akin? Una-una, hindi naman kayo binatikos. Nagbigay lang ng saloobin. Si sino? Si Senator Rodante Marcoleta, na-insulto siya. Kasi tapos idinuktong nyo to na tama ba na pagbatikos ng akin, tama ba na sa pagbatikos sa akin ng inyong mga anchors na sina Nelson Lubao at Jen Subardiaga sa programa Sa Ganang Mamamayan kung saan naging guest ninyo si Senator Marcoleta, ay dinawit ninyo ang aking may bahay na si Sharon na wala namang kinalaman sa usaping kurakot at flood control? Una, sir, ang pinag-uusapan doon hindi naman flood control, kundi yung pag-iimbestiga ng flood control. Ang alam ko lang, sir, ha, pero opinion niyo yan. Ang alam ko lang, sir, hindi ko pinatanggol yung kabila. Kung mali sila, panagutan nila.
Pero sa akin lang kasi wala ako nakikitang mali sa sinabi nila. Yun lang sa akin ha. Pero iginagalang ko pa rin ang desisyon nyo, Sir Francis. Di ba? O ito, hindi naman po usapan nyo na, ay kurakot yan, sino kurakot, idinamay si Shawie. Hindi naman eh. Hindi siya idinamay sa paraang madumi o usaping napakadumi. Isiningit siya doon sa pakiusap ng Madam Shawie. Pwede nyo bang pakiusapan si Kiko? Sa akin, wala ako nakikitang mali doon. Ang nakikita kong mali lang, batay sa sinabi ni Senator Marcoleta, eh nainsulto siya sa ginawa niyo po. Di ba? Ito po, pangalawa. Binastos ng programa ito si Sharon at sinaktan ninyo ang kanyang kalooban. Kahit na nananahimik siya at walang kinalaman sa issue ng korupsyon. Ito ba ay upang mapag-usapan at dumami ang inyong viewership? Sir, pasensya na po kayo ha. Mas marami po itong views kaysa sa iba dyan. Sinatangkilik po talaga to. Baka naman kasi bumasa lang kayo sa YouTube. Di ba? Ito po, marami talagang nanonood sa Net25. Hindi ho ba? Maaring nauna yung ibang news. Pero ito, marami po nanonood. Hindi po kailangan ito ng viewers para magbida o magsabi ng ganinon. Kinukurik ko lang po kayo ha. Kasi opinion nyo, opinion ko rin to. O ito pa. Tama ba na idawit ang isang inosenteng taong walang kinalaman sa official business ng Senado at gawing katawa-tawa ang kanyang pagkatao sa publiko? Sir, hindi po naging katawa-tawa yon. Ano ba ang ginawa ni Sharon sa inyong istasyon? Istasyon, sabihin buong Net25. At sa mga anchor persons. At binastos ninyo ang kanyang pagkatao. Sir, uulitin ko po sa inyo para malaman nyo kung binastos talaga, mga kababayan, ha?
Madam Sharon Cuneta.
Eto ha, hindi na ako. Sa kanina, pinanood ko yan, hinatulan ko para sa akin, hindi kabastusan. Gusto ko ang humatol, taong bayan naman kung bastos to, ha? Para wala tayong bias dito. Kasi nga, malay mo nga naman, meron nakikita si Sir Kiko na hindi ko nakikita. Meron si Sir Kiko na damdamin na hindi ko damdamin. Kasi para sa akin, walang kabastusan eh. Panoorin natin. Ang manguhusga naman ngayon, taong bayan naman. Ha, pakinggan nyo.
Hindi, manawagan ka.
Oh.
Baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede mapakiusapan mo, bakit po naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, nabubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman anong tawag doon? Hindi nakakasira, nakakainsulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs>
Di ba, sir, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang
Yung pagkatapos manawagan po kay Shawie, eto,
Ayaw ko sa classmate ko.
matapos po manawagan na,
Anong tawag doon? Hindi nakakasira, nakakainsulto
Insulto. Naka-insulto, oo.
o yun, tapos na yon. Gumaan na yung salita eh. Yung tono lang eh. Tapos, biglang papasok sentence.
Kasi, tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
yung ginawa mo. Oh.
Parang first day of class,
Yun na nga.
Oh.
sinabi mo na na ayaw ko sa classmate ko. <laughs>
Tumawa. Ang katatawanan, yung senaryo na first day na ayaw mo kagad sa akin, first day ako sa klase ko, yun ang katatawanan. Pero dun sa sentence kay Sharon, tinawag pa sa umpisa ng madam. Nangopo pa, nakiusap pa. Patapos na, tapos nagtawanan sila dun sa senaryo na kung saan may first day na school na pumasok, eh ayaw nyo na kagad. Senaryo yon para kay Senator Marcoleta. Natawa sila. Yun ang bagay na pinagtawanan. Nakita ko ah. Pero ginagalang ko si Senator Kiko, kung may side siyang nakita na mali, wala na ako magagawa doon. Pero para sa akin, wala akong nakitang kabastusan. Kung may mali, pwede kung hindi na-insulto si Senator Marcoleta. Eh, na-insulto si Senator Marcoleta, sa natural na insulto ng tao, magbabalik siya ng isang salita. Napakinggan nyo naman eh. Sa akin lang, yun lang aking opinion. O, ito pa. Sa ganito, hindi ganito ang mga profesional na broadcaster. Sa isang pagkakamali, ha? O, sa isang pagkakamali. Pero kung tayo sisilip sa mga malian, sir, baka may masabihan sa atin ng sino hindi profesional. Tama ho? Diba? Baka magkahukayan po tayo ng mga problema. Diba? O, your anchors disrespected Sharon, insulted her and wounded her feelings by dragging her in this issue. She deserved a public apology from Net25 and your anchor person. No, sila nasa sa kanila yon. Diba? Pero ako, sir, sabi ko nga, wala akong nakitang kabastusan. Kung may mali, wala rin akong makita talaga eh. Nanawagan to kasi nainsulto si Senator Marcoleta eh. Kung eto, kung maliit, kung magiging mali lang ang dalawa sa Net25, kung halimbawa hindi na insulto si Marcoleta at nag-open ng ganito. Yan, mali ang Net25 niya, pati yung mga person. Pero hindi naging mali. Bakit? Kasi bumatay tayo dun sa sitwasyon na nangyayari. Alin yon? Nabastusan, na-insulto si Senator Marcoleta. Wala siyang iba. Sabi niya, ayoko sa lahat iniinsulto ko. Pagkatao niya, wala tayong magagawa. Pagkatao niya yan, Sir Kiko, wala kami magagawa. O, kung sumagot kayo sa Net25, sasagot din kami. Hindi kami Net25. Kami yung mga nanonood lang, opinion lang namin. Diba? O ngayon, Sana po, ito, pero ginagalang ko po si Senator Kiko. Senator Kiko, ginagalang po kita. Pero, sa bagay na sinabi niyo po ito, hindi ko po matatanggap na sila ay binastos kayo o yung inyong may bahay. Siguro sa inyo lang, sa inyo po, pakiramdam niyo po, diyan ko ginagalang kayo. Oo. Pero wala po ako nakitang bastos dito. Maging si Senator Marcoleta. Diyan lang ha. Huwag tayo diyan, huwag tayong lalabas sa iba. Kasi baka may lumabas eh. Eh, ganyan talaga yan si Senator Marcoleta, ganyan talaga si Marcoleta, ganyan, ganyan yan. Lumalabas ka na sa issue. Dito ka lang, sa tatlo. Kay Jen, kay Nelson, kay Jen, kay Senator Marcoleta. Diyan lang tayo. Para sa akin lang yan ha. Pero taong bayan na ang manghuhusga, pinarinig ko na kung may kabastusan ba nangyari. O, salamat po ng napakarami po sa inyo. Mabuhay lahat kayo.